And hi guys, yan, kumusta kayo dyan guys? At nang miss ko kayo guys, mapansin nyo siguro mga ilang araw kong hindi nagba-vlog. Nung nakaraw kasi medyo busy kami. Nung kahapon, pumunta kami ng ano, yung anong pinuntahan namin noon isa na sa Quiapo, may binili kami. So ngayon, 12. Siyempre uwi tayo ng probinsya guys, 13 uwi kami ng probinsya, di ba? So ngayong araw na to guys, nagpe-prepare na kami para sa aming gamit. Ayan. Busy si Sana dito guys, sa gilid ko. Ayan, nagpe-prepare kami para sa aming mga gamit sa pag-alis. Papunta sa ano, magbabakasyon sa Bohol. So, ayan guys, panoorin nyo sana yung mga vlogs namin guys. Mag-ano tayo doon guys, catch and cook. Yan, kung ano ang gagawin natin guys. Susulitin namin yung ano namin bakasyon doon. Puro vlogs lang tayo doon. Siyempre hindi pa rin mawawala yung funny videos guys. Meron pa rin yan guys. Parang ano na lang namin yung mga kung anong mga dapat namin gawin doon. Saka yan guys, first time to sa anong ano nangyari after 15 years. Yan. Doon ako magbe-birthday sa probinsya. Yan, <laughs> plus one na naman ako guys. Maging ano na ako, maging 37 na ako. Kaya happy din ako kasi makasama ko sila mama, papa, sila lahat sa birthday ko. Bukod sa ate ko, saka ikaw yung nandito eh. Hindi sila kasi uwi. Bising-busy kami dito sa katupi. <laughs> Ayan dito, ayan. Oh, ipakikita ko sa inyo yung mga ginagawa namin dito. Naka-prepare kami dito. Ayan guys, oh, si Sana oh. Ayan, si Sana nagtutupi. Ayan, mga damit ko yan. Yung si Bunso, excited na yan si Bunso kaya guys. Nagtatanong lagi, ilang tulog na lang pa. Ayan. Ayan. Uy, wag mo na i-ano to kasi isusuot ko na to eh.
Ano ipares mo?
Basta, ayan, jersey ko. Ang dami kong jersey oh. Ayan, short ko. Tapos, ito yung mga bag. Ito yung mga bag. Ito sa akin to. Ito lang sa ano ko sa bunso ko kasi kunti lang naman sa kanya. Tapos, ito, iniram ko to sa ano, kasama ko kasi ano, yan. Tapos ito kay sa panganay ko. Yan, naka-ready na sila eh. Tapos kay Sana, ayan, naka-ready, pulang-pula. <laughs> Ayan, pulang-pula. Tapos ito yung baggage namin guys, oh. Yan, styrofoam. Ang mga laman yan, puro damit. Eh, pambata, halo-halo yan. Bali, ibibigay namin doon pagdating doon sa probinsya. Tsaka itong nakabox na to, yan no. Yan, puro damit din to. Bali, ilalagay ko dito. Dito ko ilagay. Ayan. Eh, kaya, iayusin na namin ngayon to. Para bukas, magre-relax na lang kami.
Excited na kami, guys. Excited na kami lahat. Yeah, uwi kami ng probinsya. Kasi after ano, 4 years simula nung pandemic, hindi kami nakauwi. Last namin nakauwi noong 2019 eh. O 19, o 20, 22, 23, 4 years na. So excited kami lahat. Yan. So, ito na, ano muna kami, guys, magre-ready na kami. Yan.
Pang swimming ni Kasano, guys, oh.
Ayan, ayan. Meron akong pang swimming oh. Naka long sleeve.
Swimming, oh.
Ayan. Ayan oh, ayan. Yung di ba?
Ako wala. Wala kami, guys.
<laughs> So, ayan, magre-ready muna kami, guys. Ayan, see you soon, Bohol. At sana, guys, panoorin mo aming mga vlogs niyo sa aming gagawin ni Sana doon. Kung anong magagawa naming vlogs doon.